Ang video na ito ay para sa mga babae lamang. So kung lalaki ka, next video ka na pare. Ngayon wala na yung mga boys. Gusto ko lang tanungin girls. Alam nyo ba kung bakit mas madalas kayong mag-UTI kaysa sa mga lalaki? Doc Junjie, isang emergency medicine resident, and yan ang pag-uusapan natin in this video. So, ayun na nga. Unang-una, para magkaintindihan tayo lahat dito, ano ba yung UTI? Ang ibig sabihin ng UTI ay urinary tract infection. Ang ibig sabihin yan, nagkakaroon ng infection o bacteria yung daanan ng ihi mo. Papunta dun sa pantog, pataas pa, minsan umaabot pa sa kidney yung infection na yan. Basta yung daanan ng ihi na yon, pagka nagka-infection, UTI. Now, ang primary reason kung bakit mas madalas sa babae kaysa sa lalaki is because mas maikli yung tinatawag natin na urethra ng babae kaysa sa lalaki. Dahil <laughs> sa lalaki, meron kaming extra na 3 to 4 inches ng urethra na haba. Depende. Pero usually mga ganon. Ganon yung average. Hindi ko alam kung yung sa jowa mo kung gaano yung extra niya, gaano kahaba yung extra niya, pero yon. Alam mo, yun yung extra na haba. So, yung extra na yon, nakakapag-prevent yon ng UTI sa amin dahil kasi mas matagal yung time that it takes for the bacteria na makaakyat sa taas para mag-cause ng infection. Bago siya makaakyat doon, iihi na kami, so malilinis na yon. Sa babae, maikli lang siya, so konting ganun lang ng bacteria na andun na siya sa taas and makaka-cause na siya ng infection. So, ano yung mga common causes and risk factors ng babae sa pagkakaroon ng UTI? So, pwedeng hindi magandang hygiene. Pangalawa, sexual activity. Pangatlo, even your hormones can be a cause kung bakit nagkakaroon kayo ng madalas na UTI. So pagka kasi nagkakaroon kayo ng mga hormonal changes, nagkakaroon ng mas magandang breeding ground for the bacteria yung daanan ng ihi nyo na yon. Kumpara sa amin na lalaki na wala kaming masyadong fluctuation sa hormones namin. Now, ano naman yung mga signs and symptoms ng UTI? Ihi ka ng ihi, masakit kapag ka umiihi, pwedeng naglalagnat ka, pwedeng makati yung area ng doon. Pwede rin na parang may dugo yung ihi mo. Minsan sumasakit yung likod, ganyan. Masakit yung dun sa may pantog. Now, paano naman siya iiwasan? Actually, madali lang. Uminom ka lang ng madaming tubig, stay hydrated. Kasi kagaya ng pagkakasabi ko sa inyo kanina, pagka umaakyat yung bacteria dun sa urinary tract, tas umihi ka, para mong nilinis yung daanan ng ihi mo, nawa-wash out ulit yung bacteria. And then, by the time na makakaakyat ulit sila, iihi ka na naman, malinis na ulit yung daanan. Next way to prevent is to have a good personal hygiene. Pagka magpupunas kayo ng tissue, make sure na ang pagpunas nyo ay from front to back, hindi from back to front. Kasi dun sa kabilang butas, medyo mas madumi dun. So pagka hinatak mo yun paharap, pwedeng ikaw pa yung magdala papunta dun sa Doon. Basta ang pagpunas, front to back. Okay? Next step is after nyo maglabing-labing, umihi at maghugas. So, pagka umihi ka, again, mawawash out yung bacteria. Maghugas ka para walang breeding ground yung mga bacteria. So, it's just good personal hygiene. And then for the last step is to wear breathable na underwear. Hindi yung masyado masisikip, kakaibang tela, parang meron pang mga leather. Wag nang ganun. <laughs> Okay? So, yung mga breathable na tela para nakakahinga yung area and hindi pagpapawisan. Kasi syempre pagka moist and pawis yung area, mas maganda siyang breeding ground again for bacteria. Now, kailan ka naman kailangan ng magpa-check up? Syempre, kapag ka nakakaramdam ka na ng lagnat, may sumasakit na, feeling mo mahapdi na kapag ka umiihi ka, ganyan, nanghihina ka na. Pagka may mga ganyang symptoms ka na, magpa-check up ka na. Kanino ka magpapa-check up? Pwedeng sa general physician, sa GP, pwede kang pumunta sa OB, or sa kung kanino man doktor. Usually, very basic naman yung UTI and kahit sinong doktor, kaya yang i-manage kadalasan. Pero of course, kung buntis ka at feeling mo may UTI ka, dun ka magpapakonsulta sa OB-GYN mo para mas guided yung therapy mo and alam ng OB-GYN mo na nagkaroon ka ng UTI sa ganitong month of your pregnancy. So, yon. Sa OB ka kapag ka ikaw ay buntis. Now, paano naman ito tinitreat? Kadalasan, antibiotic. Actually, most of the time, antibiotic lang. Tapos usually, you just take it for 7 days and eventually, okay na siya. Also, ina-advise na namin yung mga pasyente namin na may ganito na magkaroon ng increased oral intake ng water. So, inom ng inom ng tubig, again, para ma-wash out and also kung nilalagnat kayo, maibalik yung mga fluids na nawawala sa inyo dahil dun sa lagnat nyo. Now, speaking of antibiotics, huwag kayong gagaya dun sa isa kong pasyente na lagi daw siya nag-UTI. Pero tuwing bibigyan mo siya ng antibiotic, ang gagawin lang niya is iinumin niya yon, tapos pagka wala na siyang nararamdaman, titigil na niya. So, isang beses, bumalik siya ng ER. Hindi siya halos makalakad, hinang-hina siya. Sobrang nanghihina siya. Naglalagnat, ganyan, mahapdi daw umihi. So, sabi ko, parang UTI, pero bakit ganito na siya kahina? Nung chinek namin, ayun nga, UTI, sobrang tindi ng UTI niya na kinailangan na siyang ma-admit. Kumbaga, kumalat na yung UTI sa katawan niya kasi lagi niyang hindi tinatapos yung antibiotic niya eh. So, maaaring nagkaroon na siya ng antibiotic resistance. Kasi, ang hirap din kasi sa ibang pasyente, kapag ka nireseta mo to, halimbawa, itong gamot na to, nireseta mo sa kanya kasi may naramdaman siyang ganito. After niya gamitin yung gamot na yon, nawala na yung simptomas. Pagka nagkaroon ulit siya ng simptomas na yon, hindi na siya magpapakonsulta. Bibili na lang niya ulit yung gamot na dati mong nireseta sa kanya. Tapos gagamitin niya ulit yun ng ganon. Tapos pagka bumalik ulit, gagamitin niya ulit yun ng gagamitin hanggang hindi na siya effective. So kapag ka nagkaroon ka ng ganon, ng antibiotic resistance, yung antibiotic na yon o yung gamot na yon, hindi na yun gagana sa'yo. Kailangan mo na ng iba na mas either mas malakas or mas potent na gamot. Eh kadalasan yung mga ganon, mas mahal. Also, minsan yung mga gamot na yon hindi na available na tableta lang. Kailangan sa swero na idadaan. So, Siyempre, pag sa swero idadaan, kailangan admitted ka. So, yun. Yung pasyente ko na yun, eventually na-admit siya kasi yung dati niyang UTI lang, naging urosepsis o yung infection na dating sa urinary tract lang, eh kumalat na sa buong katawan. So, yun. So, kung may natutunan ka sa video na to, make sure to follow. And kung meron ka pang questions, lagay mo sa comments kasi baka gawa natin yan ng video in the future. It's been me, Doc Junjie, ang tropa mong emergency medicine resident doctor. Thank you for watching and see you guys on the next one. Peace! Now, kailan ka naman kailangang, now, kailan, ngayon wala na yung mga boys. Alam mo ba kung bakit mas madalas magka-UTI ang mga babae kaysa sa lalaki? Diba? Nagkakaroon ng infection yung daanan ng ihi mo.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
Yun, alam mo, yun yung extra na haba. Wait lang. Nag-shoot lang. So, ano yung mga common risk factor? Pangatlo, even your hormones can affect that. Pangatlo, even your hormones can affect yung... Pangatlo, even your hormones can be... Now na wala na yung mga boys, alam mo ba kung bakit mas madalas magkaroon ng UTI ang mga babae kaysa sa lalaki? Bleh. So, yun yung mga, para mong nilinis yung daanan ng ihi mo, nawawash. And then for the last tip is to have, and then for the last tip is to wear, it's been me, Doc Junjie, kung, ay wait. Ang video na to ay para sa mga babae lamang. So kung <clears throat>